Ito pala ang mga halaman na kontra sa malas ngayong 2024. Gusto mo bang malaman? Tapusin mo ang video na ito. Ang unang halaman ay ang ating mga croton plant. Ang halaman ay kilala bilang isang lucky plant. Maraming tao ang naniniwala na ito ay may kakayahan magdala ng swerte at magtanggal ng malas sa isang tahanan ngayong 2024. Ito ay isang malago at magandang halaman na madalas itinatanim bilang indoor plant. Kung makikita niyo naman mga ka-jungle, napakadami ang mga variety ng mga croton plant. Tinatawag din ito sa ilang mga lugar na San Francisco o di kaya tinatawag din ito na croton plant. Isinasagawa rin ito bilang isang pangpaganda sa mga hardin. Ito ay pangkontra ng malas at ito din ay tinuturing sa isang pampaswerte na halaman. Relasyon ng halaman na kung saan ang mga dahon at kulay ay napalaki at maganda. Kaya marami ang mga variety ito. Ayon sa paniniwala na ang ilang mga kultura at paniniwala ay ito'y sinasabing epektibo sa pagtanggal ng negative energy at pag-iwas ng kasamang espiritual. Kaya naman mga ka-jungle, yung iba ay nagtatanim talaga nito sa gilid ng kanilang mga tahanan o bakuran. Ang mga halaman na katulad dito o kabuuan ay maaaring magbigay ng mga benepisyo tulad ng paglilinis ng hangin, pagdaragdag ng oxygen, at pagsasaayos ng kahalumigmigan. Kaya naman kung nais mong magtanim ng halaman na kroton sa tahanan o sa ating bakuran, sa loob ng ating mga opisina, tandaan lamang na ito ay mga katangian na maaaring maging sanhi ng enerhiya sa ilang mga tao. Meron na ba kayong mga croton plant? Kung meron kayo, i-comment mo naman na yes. Ang sunod naman na halaman na napakaganda din magtanim tayo nito dahil pantanggal ito ng malas ngayong 2024 o pantaboy ay itong oregano plant. Ang oregano sa tahanan ay maganda dahil ito ay halamang may benepisyo sa ating kalusugan at pantaboy ng malas ngayong 2024. Dahil hindi lang nasa bahay ang malas, nasa katawan din natin, lalo na kung may mga sakit tayo, kaya naman ito ay ilang dahilan kung bakit mahalagang meron tayo ang mga oregano. Ang mga oregano ay isang halamang gamot na kadalasang ginagamit bilang pampalasa sa pagkain. Ngunit hindi niyo ba alam mga ka-jungle na ito rin ay may mga benepisyo sa ating kalusugan? Kaya naman kung may mga malas-malas tayo, ay nagbibigay din ito ang kahalagahan na halaman na ito. Ang una ay antibacterial ito o antiviral na katangian. Ang oregano ay mayroong natural na sangkap na tulad ng carvacrol na may kakayahan maglaban ng bakterya o virus. Ito naman ay tumutulong sa paglinis ng ating katawan at paglaban ng mga impeksyon. Pangalawa naman ay antioxidant ito. Meron itong katangian na mayaman sa antioxidant tulad ng rosmarinic acid at flavonoid. At sa karagdagan, ang halamang ito ay nakakatulong makipaglaban sa toxins at free radicals. Ang pangatlo naman na halaman na pinapaniwalaan na ito ay makakapag-alis ng malas o makakapagtaboy ng malas ay ang ating mga cactus plant. Pinapaniwalaan kasi na ang mga cactus plant ay nagtatanggal ng negative energy dahil ito ay isang popular na paniniwala ng ilang mga kultura na sa feng shui, iniisip na ang mga halaman na may matulis na mga dahon tulad ng cactus ay may kakayahan na protektahan ang ating tahanan o espasyo mula sa negatibong enerhiya. Kaya naman kapag meron kayong cactus plant, maaari mo itong ilagay sa north-facing window para protektahan ang ating mga bahay at ating tahanan. Kagaya ko, mga ka-jungle, meron akong dalawang cactus dito sa aking tahanan dahil napakaswerte ito at nagtataboy din ito ng malas. Hindi po totoo na malas ito, ito po ay nagtataboy ng malas. Ang sunod naman na halaman na pampatanggal ng malas ngayong 2024 ay ating mga tanglad o lemongrass. Ang tanglad o lemongrass ay isang halamang gamot na kilala rin para sa kanyang mga katangiang pantaboy ng malas. Ito ay pinapabango sa mga tahanan at naglalabas ng isang pabango na pumapatay sa mga insekto kagaya ng lamok at mga langaw. Ang langaw kasi ay isang malas. Ang tanglad ay kadalasang ginagamit bilang isang kandelilya o essence, pampabango sa mga tahanan upang mapanatiling malinis at malayo sa mga insekto. Malayo din na malas ngayong 2024. At sa karagdagan, syempre, hindi mawawala ang kahalagahan ng lemongrass sa ating tahanan. Mahalaga ito na meron tayo sa ating garden dahil pampalasa ito. Ang tanglad ay nagbibigay ng malasang lasa sa mga pagkain tulad ng mga lutong may mga sabaw. Ang sunod naman na halaman na pampatanggal ng malas ngayong 2024 ay ang ating kalamansi. Paniniwala na ang mga kalamansi ay nagtatanggal ng negative energy. Ito ay isang popular na paniniwala ng ilang mga kultura dahil ang mga may halamang may tinik sa kanya, dahil ang may mga halaman na may mga tinik ay nakakapagprotekta sa ating malas. Panghuling halaman na ito ay makakapagtaboy ng malas ngayong 2024 ay ang ating mga halaman na atis. Scientific name ng atis ay Annona squamosa. Ito ay kilala rin sa Tagalog bilang yatis. Ito ay maliliit na puno ng atis na kadalasang hindi tumataas ng 3 hanggang 5 metro. Ang mga dahon nito ay bahagyang mabalahibo. Ito ay senyales na hindi papasok ang mga kamalasan sa ating loob ng bahay. Nilalamang ito ng sangkap na sinasabing pangkontra daw ito sa kulam at masamang espiritu at malas ngayong 2024. Gayunpaman, mga ka-jungle, lahat na nabanggit ko ng mga halaman, tandaan na paniniwala sa swerte at malas ay nasa kultura at paniniwala ng bawat tao. Maaaring magkaiba-iba ang pananaw ng bawat isa tungkol dito. Pinakamahalaga ay tayo ay magdadasal palagi para matanggal ang malas. Ayan, mga ka-jungle, na-share ko na sa inyo ang malas ngayong 2024 ng mga halaman. At I hope nagustuhan mo ang video nito. Huwag kalimutan i-share ang video nito para makita din ng karamihan. At maraming salamat sa panonood and I will see you next episode because more plant, less stress.